Hoy, may pera tayo. two thousand thirty-eight, bumaba na kasi mababa palitan ngayon, no? Nga pala, malapit na yung ating next claim, you know? Wow, ilang minuto na lang, ilang oras na lang, eleven hours. May claim na natin yung remaining na twenty-nine worldcoin. Yung twenty-nine worldcoin na yun ngayon is nagkakalagayan ng fifty per worldcoin. O di magkano lang yan, no?
Suwal ba to? Uy, baka makita to ni Ma'am Eden.
Wala, one three lang.
Bawal to sa ibang pasyente, di ba? Eh, pinuslit ko lang talaga to para lagay sa locker mo.
Pero pag tumaas to, you know, mataas bababa, eh, no?
Hindi mo talaga dapat pinupuslit yan.
Umakyat pala ng one hundred seventy-nine to dati.
Bakit yung mga snacks ko hindi pwede? Ay, iba yung usapan.
Yan, no? one thirty-eight to one forty-three.
Yung piyaya na yan, Mawala, Kuis.
Ayan, no? Umakyat na one seventy-nine to yan, no? December thirteen, twenty twenty-four, umakyat pala ng one hundred seventy-nine per worldcoin yun mo.
Pinuslit ko lang talaga to para makapawi sa'yo. Kasi ba, yung ba sinasabi ni Doc yung tungkol sa manibela?
Maganda-ganda pag ganyan palitan, no? Kaya hindi ko to i-cash out to ng akin, eh.
Pinag-isipan ko pa.